Ayan yata yung sasakyan namin. Ay, hindi, Qatar to. Etihad pala. Ayun, ang Etihad. Ayan, lilinis pa. Oh. Balik na naman sa natural. Hintay ng ano, mag-open ng boarding gate. Qatar Airlines. Okay. Yung sa Etihad, ayun. Etihad. Ayan. Malaki, no? Ayan. Bye-bye na, kids. Malapit na naman bukas. Grabe ah. Lagi na lang ganito. Dadating, aalis, darating, aalis. Walang yan. Pero okay lang. Dapat, ang mahalaga kasi dapat tanggap mo kung ano yung papel mo sa mundo para hindi ka malungkot. Hindi ka malulungkot kasi isipin mo ito yung ano, katuparan ng pangarap mo. Yung umpisahan mo na matupad yung pangarap mo. Kaya instead na malungkot ka, palitan mo ng saya dahil matutupad na yung pangarap mo, eh, di ba? Ganon dapat ang mindset ng magiging OFW. Advice ko yun, tip ko yun sa inyo, mga idol. Whew. Pasok na tayo sa airline. Ayan o. Pasok na kami. Ah, malapit. Seat number 21C. Ayun. 21C. So, ito talaga. Ito talaga ang akin. Dito ka?
Use of lighted matches or e-cigarettes is not allowed anywhere aboard, including the toilet.
Ayan, sino yung katabi ko? Okay. Ayan, nasa Dubai na ako. <laughs> Eh, nawala yung sombrero ko eh. Ganda ng Dubai. Dubai, Abu Dhabi Airport. Ayan. Diba?
Wala yung sombrero. Naiwan. Hindi malaman kung saan naiwan. Ganda kamo ng Dubai, oh. Oh. Abu Dhabi Airport. Ayun. Ano na to, duty free ng Abu Dhabi pagbaba mo. Ganda yung structural building nila. Parang octopus na hindi maintindihan. Mother octopus. Tapos, meron pang malaking itlog. Ay, malaking itlog. Oh. <laughs> Ay, naku. Baba na tayo. Etihad Lodge, Gate 1. Ito yung ating ano. Yan, tingnan muna natin yung ating ano. Aha. Abu Dhabi. Abu Dhabi. B16. Gate ng B16. Ayan o, B16 gate. Ayan ang seat number ko, 17D. Ang boarding time, 1:20. Gate B16. Ang aircraft, ayan, EY323. Okay? Abu Dhabi to the moon. Ayan. Yan o. Selfie muna tayo rito. Ayun. Titignan mo dyan. Tingin tayo dyan. Oh. Okay. Yan. Punta tayo. B16. Yan ang gate natin. Hanapin natin yung B16. May 11 na to eh. Doon, malapit na. Mapagod lang ang kalalakad. Malaki rin pala tong airport ng Abu Dhabi. Mami, ito yung airport ng Abu Dhabi, oh. Oh, di ba? Ayun, B16 na ito pala. Diretso pa.
Here. Diretso pa tayo. Sa pagdiretso, ito B16 na. Diyan ang gate natin. B16. Ay, nako. Lakad naman tayo, lakad. Para exercise. Ayan, mga boarding gate yan. Gaantay sila. Boarding gate 13. Ayun, sa kabila pala tayo, boarding gate 16 ayun. Ayun. Yun yung nasa ticket ko. Boarding gate 16 eh. Kami, ito yung saan ba? Ano? Oh, boarding gate 16. Gate 16. Ayun siya. Oh. Dito tayo pipila. Prayer room. Meron silang prayer room doon. Dito naman, eating room. Ayan, gate 16. Currency exchange. Kung meron kang perang gustong ipalit. Oh, ayun ang B16. Dito tayo. <laughs> Dito tayo magantay. Ayun, magkakatapatan lang pala. Oh, 15, 16, 17. Ito yung pinaka domestic na ng ano, ng domestic flight na ng, ay, parang international pa rin kasi ang Saudi naman, hindi sakop ng Abu Dhabi. Ito. Yan. Eh, sarado pa. Oh. Wala pang tao. Kasi alas 2 pa eh. Alas 2 pa yung flight eh. So, hanap muna tayo. Dito tayo. Tatabi tayo dito sa Kalbo. Ay, sa Kalbo, sa Amerikano. Sir, can I? Thank you. <clears throat> Kakain muna. Meron akong ano, pati zipper ng bag ko, nasira. Ito, tinago ko pagkain sa aeroplano. <laughs> Hindi, issue sa akin ito, kaya lang hindi ko nakain. Kasi antok na antok ako eh. Yan. Mga papel ko na pinaprint oh. Wala na, tapos na, hindi na. Hindi na kailangan yan. Ito. The Good Life. Tinapay ito. Lagay sa airport, ay sa aeroplano. Ayan, antok na antok ako, hindi ko kinain. Ayan. Eh, kainin ko muna ha.